Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, magkakaroon tayo ng natatanging pagkakataon na maghukay gamit ang ating sariling mga kamay ng mga arkeolohikal na labi mula sa bundok ng templo. Ang parehong bundok ng templo na ang arkeolohiya ay inatake, mahigit kalahating milyong mga bagay na konektado sa bundok Moria, sa templo ng Jerusalem at maging kay Jesus, ay winasak at itinapon. Ngayon, aalamin natin ang nakakatakot na kwento ng pagkasira ng arkeolohiyang biblikal ng pagtatangkang burahin ang kasaysayan ng bayan ng Israel. Pero sasali rin tayo sa proyekto ng pagsagip at tutulong na muling matuklasan ang kasaysayan ng Jerusalem. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Mula rito, malinaw nating makikita ang lugar ng bundok ng templo at nagsimula ang kasaysayan ng lugar na ito mahigit 3,500 taon na ang nakalilipas. Noong dinala ni Abraham ang kanyang pinakamamahal na anak na si Isaac sa bundok ng Moria upang halos ihandog siya bilang sakripisyo. Makalipas ang mga siglo, binili ni Haring David ang lupang ito at ang kanyang anak na si Haring Solomon ang nagtayo ng unang templo ng Jerusalem dito, na winasak ng mga Babilonyo at pagkatapos ay muling itinayo. At ang ikalawang templo ng Jerusalem, ang templo na nakilala ni Jesus, kung saan siya pumasok ng matagumpay at kung saan siya nagtuturo araw-araw. Doon din niya pinagaling ang mga bulag at pilay, at sa tuktok ng templo tinukso si Jesus ni Satanas. Ang templo ay winasak ng mga Romano noong taong 70 pagkatapos ni Kristo. Walang duda, isa ito sa pinakamahalagang lugar sa arkeolohiyang biblikal at pangarap ng bawat arkeologo at mahilig sa Biblia na makapaghukay dito. Gayunpaman, ito ay lubos na ipinagbabawal dahil ang UACF na isang organisasyong Muslim mula Jordan na siyang namamahala sa bundok ng templo sa kasalukuyan ay hindi pumapayag na magkaroon ng anumang paghuhukay dito. At hindi lang iyon, pinipigilan din nila ang pagpasok ng mga Hudyo at Kristiyano sa lugar. Kaya, paano nangyari na meron ako dito sa akin, lupa mula sa bundok ng templo, na nahahawakan ko ang mahigit 3,000 taon ng kasaysayan?
Ang makikilala natin ngayon ay isa sa pinakamahalagang misyon ng arkeolohiya sa buong banal na lupain, isang kwento ng pagkawasak at pagsagip ng arkeolohiya ng Bundok ng Templo. At lahat ng ito ay nagsimula noong 1999 nang ang UACF Muslim ay nagsagawa ng mga ilegal na konstruksyon sa Bundok ng Templo. Hinukay nila ang ilalim ng Bundok ng Templo upang magtayo ng isang moske sa ilalim nito. At sa prosesong ito, naglabas sila ng mahigit 400 truck na may 9,000 tonelada ng lupa. Ang lupang ito mula sa Bundok ng Templo, na halo-halo sa mga labi ng arkeolohiya, ay itinapon sa loob ng lambak ng Cedron. Ang nooy estudyante ng arkeolohiya, Zahid Vera, ay nadiskubre ang nangyayari at kasama si Gabriel Barkay, isa sa mga pinakatanyag na arkeologo ng Israel, ay nagawang iligtas ito at dalhin dito sa Emek Tzurim. At dito nabuo ang The Sifting Project, ang proyekto ng pagsasala. Lahat ng nakikita natin dito sa paligid natin ay ang lupang ito na hinaluan ng mga arkeolohikal na bagay na nagmula sa loob ng bundok ng templo. At ang unang bagay na mapapansin mo pagdating mo dito ay kulay abo ito. Hindi ito kulay ng lupa ng Jerusalem. Tingnan ninyo dito, lumapit kayo sa akin. Tingnan ninyo kung gaano siya kaabo at bakit siya ganitong kulay. Literal na dahil ang lupang ito ay halo sa abo sa pagkawasak sa pagkasunog ng una at pangalawang templo ng Jerusalem. Isa rin ito sa mga paraan kung paano nagawang paghiwalayin ng mga arkeologo kung alin ang mga labi ng templo ng Jerusalem at alin ang karaniwang lupa lang mula sa lambak ng Cedron dahil literal na magkaiba ang kulay nila. At mula pa noong 2004, nagtatrabaho na sila rito sa paghuhukay at nakahanap na sila ng mahigit kalahating milyong mga bagay, mga natuklasang arkeolohikal, at karamihan sa mga ito ay direktang konektado sa templo at mga piraso mismo ng templo ng Jerusalem. At tayo rin ay maghuhukay dito ngayong araw. At ano kaya ang ating matatagpuan? Talagang isang malaking misteryo ito. At kailangan nating maging mulat sa kung ano ang nasa paligid natin dito. Mayroon tayong kakaibang bagay dito sa kasaysayan. Ang tanging pagkakataon na inalis ang lupa at mga labi ng arkeolohiya mula sa loob ng bundok ng templo ay noong dekada 90. At ginawa ito ng sadya upang sirain at burahin ang kasaysayan ng lugar. At dahil dito, ang nakikita natin dito ay ang tanging paraan na mayroon tayo para makapasok sa loob ng bundok ng templo at sa arkeolohiya nito.
At sa tuwing pumupunta ako rito at nakakalahok ako sa proyektong muling matuklasan ang kasaysayan at arkeolohiya, ito ay isang bagay na talagang hindi mailarawan, nakakaantig ng damdamin na makapunta rito. Pinapaalala rin nito sa atin ang Awit 102. Dahil ang iyong mga lingkod ay iniibig maging ang mga bato ng Sion at naaawa sila sa alabok nito. At ngayon, tayo ay magsisimula na, kaya kailangan nating isuot ang ating maskara at ang ating mga guwantes. Maiintindihan niyo rin kung bakit. Sana naririnig niyo pa rin ako kahit nakamaskara ako. Pero kailangan natin ito para sa ating proteksyon. Kasi ngayon, magsisimula na ang mabigat na bahagi ng ating trabaho. Kukunin na natin ngayon ang asarol at ang timba. Magsisimula tayo dito sa base at kailangan nating punuin ang timba ng lahat ng lupa dito. At ngayon, iaangat na natin ang timba at dadalhin natin ito sa susunod na istasyon. Sumama kayo sa akin. Batiin natin si Melissa. Siya ay boluntaryo dito sa proyekto at tutulungan niya tayo ngayon sa unang pagsasala. Handa ka na ba? Handa na ako. Tara na. At ngayon? Kaya, unang-una, magpasalamat tayo kay Melissa. Todah raba, maraming salamat sa pagsama sa amin. Ngayon, mga kaibigan, magpatuloy tayo sa ating mga susunod na hakbang. Marami pa tayong kailangang gawin dito. Ang ginawa lang natin ay pinaghiwalay ang mga bato at mga labi ng arkeolohiya mula sa lupa ng bundok ng templo. Makikita natin ang lupa mismo dito sa gilid na ito. At bago tayo magpatuloy sa proseso, gusto kong ikwento kung paano rin kayo maaaring maging bahagi ng pamana na ito na mahigit 3,000 taon na. At kinuha ng mga arkeologo at mananaliksik ng Sifting Project ang lupang ito, inihanda nila ito at inilagay sa mga lalagyan na katulad nito. Bawat isa sa mga ito ay may kasamang sertipiko ng pagiging tunay na may numero at pirmado ng mga punong arkeologo ng proyekto. Kung gusto mo ring magkaroon ng bahagi ng kasaysayang biblikal sa iyong mga kamay, samantalahin mo na ngayon at iscan ang QR code na nasa screen o ang link na nasa description.
At alamin ninyo na sa ganitong paraan, natutulungan ninyong pondohan ang pananaliksik, konserbasyon at dokumentasyon ng kasaysayan ng Bundok ng Templo at natutulungan ninyo ang Sifting Project. At ngayon, higit kailanman, nakikita natin kung gaano karaming tao ang sumusubok sirain ang biblikal na arkeolohiya at burahin ang alaala ng bayan ng Israel. Ngayon, higit kailanman, kailangan nating ipaglaban na mapanatili itong buhay. At magpapatuloy ba tayong gawin ito ngayon gamit ang sarili nating mga kamay? Magpapatuloy tayong magsala at maghukay ng mga labi mula sa Bundok ng Templo. Ang arkeolohiya ay mabigat ding trabaho. Ang kukunin natin ay ang ating timba na kinuha na natin doon na hiwalay na sa lupa. At hahatiin natin ito ngayon sa mas maliliit na timba. Ngayon ay may lima tayong timba. Ibig sabihin ay magkakaroon tayo ng limang round ng paghuhukay. At talagang excited ako na makita kung ano ang mahahanap natin. Ngayon ay pupunuin natin ito ng tubig. Ngayon, ilalagay na natin ito sa tabi at dumating na ang oras para talagang simulan at magtrabaho. Tara na! At ngayon, pupunta na tayo sa pangalawang pagsasala. Ibubuhos natin lahat ito sa loob. Kailangan nating hugasan ang timba para matanggal lahat ng sobrang natira. Hindi ito malinis na trabaho at ngayon, huhugasan natin lahat ng ating mga nahukay. Wow, ang dami ko nang nakikita dito. At ngayon, sisimulan na nating i-catalog. Ano ang ibig sabihin nito? Meron tayong isang kahon na may anim na dibisyon at ilalagay natin sa unang dibisyon ang mga keramika. Dito pa lang, agad kong nakikita ang mga lumang keramika. Pagkatapos, meron din tayong lalagyan para sa lumang salamin, mga metal, at sa mga metal din kabilang ang paborito kong kategorya, ang mga lumang barya. May kategorya rin para sa mga buto. At napakaraming buto ang natagpuan, sobrang dami talaga. Walang natagpuang buto ng tao. Puro buto lang ng hayop at marahil ito ang mga buto mula sa mga sakripisyo sa Bundok ng Templo. Meron din tayong dibisyon para sa mga mosaic na bato at ang huli ay para sa mga espesyal na bato. At ngayon, sabay-sabay tayong magsisimula maghanap.
Nakikita niyo ba ito? Ito ay isang kabibe. Ang buong punto dito ay sa Jerusalem, at lalo na sa bundok ng templo, walang dagat. At dahil dito, lahat ng mga kabibe ay dinala ng mga tao mula sa malalayong lugar. Minsan ginagamit ang mga ito bilang alahas, bilang palamuti. Hinahalo ito kasama ng semento at minsan ginagamit bilang palamuti sa plaster. Kaya, kasama ng mga buto, ilalagay natin dito ang ating mga kabibe at magpapatuloy tayong maghanap. Dito, makikita natin ang mas maraming keramika. Dito sa kabila rin, mas maraming keramika, mas maraming keramika. Mas marami pang keramika at makikita ninyo na ito, pati na rin, ay sunog ang panlabas na bahagi, kaya maaaring inilagay ito sa apoy. Talagang kailangan nating mag-ingat ng mabuti para hindi tayo may makaligtaan dito. At tingnan ninyo ang batong ito, nakikita ninyo na ito ay medyo parisukat, may posibilidad na ang batong ito ay isang bato ng mosaiko. Sa aking opinyon, posibleng ito ay isang bato ng mosaiko mula pa noong panahon ng Byzantino, pero kailangang kumpirmahin ito ng mga arkeologo. Wow, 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 wow! Ito, mga kaibigan, ay ang una nating metal na bagay ngayong araw. Ito ay isang maliit na pako. Sa unang tingin, mahirap sabihin kung kailan ito ginawa. Pero talagang kamangha-mangha ito. Ilalagay natin ito dito at tingnan pa natin kung ano pa ang maaari nating makita. Ito ay isang bato. Wow! Nakikita nyo na parang bato ito sa unang tingin. Pero kung titingnan nyo ng malapitan, hindi siya bato, ito ay geso. Pero bakit ito espesyal? Dahil sa uri ng mga inclusions na nasa loob nito. Ang gesong ito ay kakaiba noong panahon ng Romano, eksakto noong huling bahagi ng ikalawang templo ng Jerusalem. Kaya, mula sa panahon ni Jesus, mga kaibigan, ito ay isang maliit na piraso ng geso na dating bahagi ng isang gusali malamang sa bundok ng templo. Walang duda na ang bagay na ito ay mula sa panahon ni Jesus, posibleng mula sa templo sa bundok ng templo. Talagang nakamamangha. Isinasama natin ang bato na ito sa kategorya ng mga espesyal na bato. Titingin pa ako ulit para makita kung ano pa ang mahahanap ko dito at pagkatapos ay pupunta na tayo sa susunod nating timba. Ngayon ay nagpatuloy ako sa paghahanap at may nakita pa akong ilang bagay na gusto kong ipakita sa inyo.
Itong mga nakikita natin ngayon ay mga buto ng hayop, kaya may dalawang mahahabang buto at mayroon ding buto na ito na sa hindi malamang dahilan ay sunog. Itong makulay na bato na napakaliit pero napakaganda, ito ay bahagi ng isang makulay na mosaic, malamang mula sa panahon ng mga Muslim, tulad din nitong ceramic na may disenyo mula sa panahon ng mga Muslim. Pero talaga, para sa akin, ang pinakamaganda at pinakakatangi-tangi ay itong mga piraso ng salamin. Tingnan ninyo dito ang pagkakagawa ng pirasong ito, kung gaano ito kanipis noon. Ito, mga kaibigan, ay nanatili sa ilalim ng lupa ng daan-daang taon at tayo ang mga unang nakahawak nito pagkatapos ng napakatagal na panahon. Ngayon, ilalagay na natin ito sa kani-kanilang mga kategorya. At pagkatapos ay maaari na tayong magpatuloy sa susunod nating timba dahil umaasa pa rin ako na makakahanap tayo ng isang bagay na mas espesyal ngayong araw. Ngayon, ilalabas na natin ang mga nahanap natin at kukunin lahat ng mga ito na hiwalay na at walang kinalaman sa arkeolohiya para itapon. Kaya, sumama kayo sa akin, punta tayo doon. At tara na ngayon sa ating pangalawang timba. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Wow, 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 wow. Hindi pa nga natin nililinis, pero may nakikita na tayong kakaiba dito. Gawin natin ang proseso sa tamang paraan. Ako, kinakabahan ako pero sige na, gawin natin ang nararapat. Tingnan mo ito. Nakikita natin dito ang isang azulejo at malamang base sa klase ng dekorasyon at materyales, malamang ito ay mula pa noong panahon ng Imperyong Ottoman ng Turkey. Pero ilalagay ko na muna ito dito sa mga espesyal na bato. At magpapatuloy na tayo sa paghuhugas.
Ayun, hinugasan na natin ang mga bagay at sabay na rin akong naligo. Pero bahagi talaga yan ng proseso. Sige, magpapatuloy tayo at aalamin kung ano pa ang meron tayo dito. Ang unang bagay, heto, tingnan nyo mga kaibigan, isa na namang piraso ng salamin. At hindi ko masasabi sa inyo kung anong panahon ito, pero itatabi muna natin dito. Kasama ng iba pa, ito oh. Kung hindi ako nagkakamali mga kaibigan, ito ay marmol. At ang marmol ay isang kamanghamanghang natagpuan dahil bahagi ng ikalawang templo ng Jerusalem noong panahon ni Jesus na itinayo ni Haring Herodes ang Dakila ay gawa sa marmol. Kaya maaaring ang marmol na ito ay mula pa noong panahon ni Jesus, maaari rin namang mula ito sa panahon ng mga krusada, mga 900 taon na ang nakalipas. Pero itatabi natin ito dito kasama ng mga espesyal na bato, ang mga keramika sa kanilang lugar, salamin, at magpapatuloy tayong maghanap, mas maraming, mas maraming keramika, mas maraming keramika, mas maraming keramika. Bago tayo magsimula sa ating huling balde, gusto kong ipakita sa inyo ang isa sa mga natagpuan sa proyektong ito. Isa sa mga pinakakamanghamanghang natagpuan na siya ring nasa harap ko ngayon. Hindi lahat ng natagpuan ay maliliit mga kaibigan, tingnan ang laki nito. Ito ay kapitel ng isang haligi, kaya isipin ninyo na ito ay nakabaligtad at nasa ibabaw ng haligi, hindi sa ilalim kundi sa itaas na bahagi. Ang kapitel ng haliging ito ay mula pa noong ikalawang templo ng Jerusalem, noong panahon ni Jesus. At mas partikular pa, naniniwala ang mga arkeologo at eksperto na ito ay matatagpuan sa Portiko ni Solomon, na isang tiyak na bahagi ng templo ng Jerusalem, sa looban ng templo at isa sa mga lugar na madalas bisitahin ni Jesus. Halimbawa, sa Aklat ni Juan, Kabanata 10, sinasabi na dumadaan si Jesus sa Portiko ni Solomon. Kaya malaki ang posibilidad na ang haliging ito mismo ay nasaksihan si Jesus na ilang metro lamang ang layo mula rito. Talagang ito ang ginagawa ng proyektong ito. Ibinabalik na nila ngayon ang arkeolohiya at dito, literal nating nahahawakan ang mga bagay na 2,000 at minsan 3,000 taon na ang tanda. Tara na sa susunod nating timba. Kaunti lang ang laman nito pero tara na. Ah, tingnan mo dito, isang malaking piraso ng seramika.
Wow! Tatawagan ko ang isang arkeologo para kumpirmahin ito. Pero nakikita nyo na parang may mga linya dito. Kapag natuyo ito, makikita natin ng malinaw, pero kung tama ako, kung ito ang iniisip ko, mga kaibigan, kung sa oras na matuyo ito at makikita natin ang mga linya, ito ay isang piraso ng seramika mula pa noong panahon ng unang templo sa Jerusalem. Ibig sabihin, ang piraso ng seramikang ito ay may hindi bababa sa 2,600 taon. Makikita natin na ito ay bahagi ng gilid ng isang banga, palayok o kagamitan. Nakikita ninyo dito, maghintay pa tayo ng kaunti. Pinag-uusapan natin ang isang kasangkapang may 2,600 taon na, pinakamababa at pinakamatanda ay mga 3,000 taon, pero hindi lang ito tungkol sa edad. Ang kasangkapang ito ay malamang na ginamit sa lugar ng Templo ng Jerusalem, marahil ng isang peregrinong bumisita rito noong sinaunang panahon. Lumapit kayo ng mabuti ngayon, nakikita nyo ba na lumilitaw na ang mga guhit? Nakikita nyo ba na parang may mga pulang guhit? Ito ay isang malinaw na katangian ng isang sisidlan mula sa panahon ng unang templo, talagang kamangha-mangha ito. Ang personal na sisidlan, ito ay gawa na sa pulang luwad. Pero ang gusto nilang gawin noong panahon ng unang templo, ay dinadagdagan pa nila ito ng mas mapulang kulay sa ibabaw. At habang umiikot ang sisidlan sa paggawa nito, gumagamit sila ng manipis na bagay at iniikot ito sa paligid ng sisidlan, kaya mas kumakapit ang pintura sa ilang bahagi, kaya malinaw natin itong nakikita. Hawak natin ngayon ang isang bagay na nagmula pa sa panahon ng unang templo sa Jerusalem. Maaaring pag-aari ito ng isa sa mga pari, isa sa mga peregrino, o isa sa mga manggagawang tumulong magtayo o magpanatili ng lugar. Ito ay isang piraso ng kasaysayan. Ito ay nanatili ng 2,600 taon sa loob ng kompleks ng bundok ng templo. Ang trahedyang ito na nangyari noong 1999 na kung saan nagkaroon ng ilegal na pag-alis ng 9,000 tonelada ay nagbago ng kasaysayan ng arkeolohiyang biblikal. Dahil dapat nating matagpuan ito hindi dito sa Emet Shurim kung nasaan tayo ngayon, kundi dapat nating magawang maghukay sa loob ng bundok ng templo at matagpuan ang mga bagay sa kanilang orihinal na kinalalagyan.
Sa kasamaang palad, alam natin na hindi ito naging posible at alam din natin na hindi ito kailanman magiging posible sa kasalukuyang kalagayang pampulitika dahil hindi ito pinapayagan ng UACF. Kahit na sa medyo kakaibang paraan, ang ginagawa natin ay isang kamangha-manghang bagay. Pumupunta tayo rito upang muling tuklasin ang kasaysayan ng Biblia. Ang sinusubukang burahin ng napakaraming tao, ilang tao sa mundo ngayon ang itinatanggi ang koneksyon ng bayan ng Israel sa kanilang lupain. Sinasabi nila na ang Israel ay nilikha noong 1948, pero hindi iyon totoo. Makikita natin ang koneksyon dito mismo sa lupang ito at dito makikita natin ang mas marami pang piraso ng keramika at mas marami pang arkeolohiya. Pero talagang hindi maipaliwanag ang pakiramdam na maging bahagi nito. Magpapatuloy pa ako. Marami pa akong balde at bahagi ng aking paghuhukay ngayong araw. Pero umaasa akong nagustuhan ninyo ang makibahagi kahit kaunti sa lahat ng ito. At gusto kong ipaalala sa inyo, kung gusto ninyong magkaroon ng bahagi ng kasaysayan ng Bundok ng Templo saan man kayo sa mundo, at suportahan din ang proyekto na panatilihing buhay ang kasaysayang biblikal, iniwan ko ang QR code dito sa screen at ang link sa description. Kaya, maraming salamat sa inyong lahat na nanood at magkikita tayo ulit sa susunod na linggo na may mas marami pang kasaysayan.